Makikita nyo naman, napakaraming tao na pila. Halos umpok-upo ka na mga idol. Yo, what's up guys? Welcome back to my another vlog. So ngayong araw ay Huwebes, so 4:30 lang kami dahil maulan. So pinauwi kami. Siyempre, before anything else, sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, follow na kayo kay Greg Alonso Vlog. So pasubscribe na rin ang Greg TV sa aking YouTube channel. So ngayon, dito tayo dadaan sa may podium dahil mag EDSA Carousel ako. Dahil mahirap mag MRT ngayon dahil napakaraming pasahero pag ganitong 4:30 lang hanggang 6. So ayan, dito ako dumaan sa may podium. Lulusot naman ako doon sa may parking lot. So yung mga idol, nandito na tayo sa may parkingan. So maulan kasi. Ito na yun, ang kapal ng ulap. Nakapayong nga ako ngayon dahil kanina sobrang lakas ng ulan. Kaya pinauwi kami ng maaga. Siguro makarating ako nito ng Guadalupe mga ano na, mga alas 6 na. Depende naman kasi sa haba ng pila sa EDSA Carousel.
Hey there.
Mga idol, mag-EDSA Carousel tayo.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Dahil masyado maulan. So 8:30 sana kami. Kaso ang gusto ng aming superior ay 4:30 lang. Dahil pero nga lang, wala naman magagawa pag nag-ano pa, nag 8:30. So dito ako ngayon naglalakad sa may parking lot malapit sa Mega Mall building, sa may Concentrix. So yung mga idol, nandito na ako sa may malapit sa EDSA Ortigas. Marami pa naman pila dito pag hapon. So sa mga nakakapanood ng mga video ko na dumadaan dito, sigurado alam na alam niyo na yung pila dito sa Ortigas eh napaka haba. Lalo yung papunta ng North Avenue. So mga idol, ito naman yung papunta ng MRT. So siksikan din dito pag papasok ka ng MRT. Mag-EDSA Carousel tayo, aakyat tayo doon. Matubig din pala dito. Aakyat tayo dito sa hagdan para makarating tayo sa taas. Daming tao.
So nandito na tayo sa loob.
Hey there.
Tayo pasahero ng MRT ngayon.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So hindi naman tayo mag-MRT. Mag-EDSA Carousel tayo. So nandito tayo mga idol sa ano, sa ilalim. So kailangan nating pagbaba dito sa ilalim, kailangan pa natin tumawid sa kabila at umakyat ulit para makapasok dun sa MRT. Tapos pasok sa MRT, doon tayo dadaan sa may rails ng train. So nasa loob na tayo mga idol ng MRT. So baba na naman tayo ng ano, EDSA Carousel. Maraming tao ngayon.
Platform, bigyang daan muna, bigyang daan muna mga palabas.
So napaka ano ng ulap ngayon.
Sa mga motor
Yan, kung dadaan pala kayo dito, dito talaga kayo dadaan. So itong pilang itong nakikita nyo, North Avenue yan. Kasi pag hapon, ang haba ng pila sa North Avenue. Opo. Excuse po. So yan ang pila ng North Avenue. So mga ulan naman mga idol. Oh.
Sa si Daboy no, yun ang muna sabi natin.
So siksikan ngayon. Kinaganda dito pag hapon, pag pa-Taft Avenue ka, wala masyadong pila. Ang maraming pila ang North Avenue. Dahil maraming mananakay ng North Avenue eh, kaysa sa South. Kaya yun ang kinaganda rito pag North Avenue ka. Tingnan naman, makikita nyo naman, napakaraming tao na pila. Halos umpok-upo ka na mga idol. So, swerte natin dahil ano, Taft Avenue tayo. Wala masyado pila. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang vlog natin ngayong araw. At salamat sa inyong panonood.